For tonight video, mga katambay, no, tataya nga pala dito ang idol natin at kung inyong nakikita, naghahanap pa nga pala siya ng kanyang matatayaan. Hanggat dito, mga katambay, color blue at orange ang kanyang napusuang tayaan. <laughs> At dito nga, mga katambay, no, kung inyong nakikita, sa saktong hila, mga katambay, double blue at ko isang orange ang lumabas, mga katambay. Siya nga lang pala ang bukod tanging tumama kasama itong 50 pesos, mga katambay. <laughs> At dahil color blue na doble ang lumabas at isang color orange, mga katambay, na tumama nga pala siya ng 750 pesos. At meron pa nga siyang balato kay Longlong, sabay alis ni Kuya. <laughs> Parang nagtrabaho lang ng isang araw. Shoutout sa'yo, bossing. Ingat ka po palagi.
Yung binalato sa kanya.
Nalaman! Babalik. Te, smooth lang, te, smooth.
Smooth lang daw.
Smooth lang, te.
Grabing kat mo, Long.
Te. Smooth lang, bay.
Nabuhay!
Pambiling waffle.
Todo, 50, todo, todo, todo. Eh, di todo, pagbigyan.
Di todo.
Eh, di todo. Eh, pasugal na eh. Dalawang doble lang yan.
Wag, masisira ang buhay natin. Pre, ikaw mag-ano, smooth lang.
Todo, nadagdagan mo na. Wala ka. Momentum na, oh. So, sinayang mo yung momentum.
Oh, sakto lang yan.
Talaga.